Kumusta, mga bata? May bago na naman tayong matututunan ngayon. Tara na't alamin natin.
Mga salitang bilang 1 hanggang 50 or numbers 1 to 50. Ang mga salitang bilang ay mga salitang nagsasabi sa dami or number ng isang tao, bagay, hayop at lugar. Maaari itong salitang bilang or number words, okay? At maaari rin itong maging tambilang or digit symbols of the numbers. Ang pagbibilang sa wikang Filipino ay napakadali lang. You just need to remember 1 hanggang 9. Just remember 1 to 9. If you memorize 1 to 9, kapag kabisado mo na ang 1 hanggang 9, then it's easy already to count 1 to 50 or even until 100. Okay? So, halina, magbilang tayo mula 1 hanggang 50. Bilang 1. 1. Isang pusa. Bilang 2. 2. Dalawang hayop. Bilang 3. Number 3, tatlong puso. Bilang 4. 4. Apat na puno. Bilang 5. Number 5. Limang bata. Bilang 6. 6. Anim na cupcakes. Bilang 7. May 7 araw sa isang linggo. Bilang 8. 8. May 8 galamay ang pugita. Bilang 9. 9. May 9 na bulaklak. Bilang 10. 10. 10 lapis. Ang pagbibilang sa 11 hanggang 19 is also madali lang. It's still easy. You just add before the numbers 1 to 9 ang labing. Pero dapat nating tandaan, labing ang ginagamit kapag ang salita or ang bilang ay nagsisimula sa patinig or if the number starts with a vowel. Okay? And then, labing ang bilang ay nagsisimula sa titik D, L, R, S, or T. Labim naman ang gagamitin kapag ang number or bilang ay nagsisimula sa B or P. Bilang tayo. 11.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, at 19. Pagtungtong ng 20, when you reach 20, sasabihin na natin 20. That means dalawang sampu. It's two tens, that's 20. And when you count 21 to 29, you just add dalawamput. When you say dalawamput, that's dalawampu at. So you combine it, dalawamput. So magiging 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kapag 30 naman, magiging 30 na. 30 kasi tatlong sampu. Kapag pinagsama, magiging 30. When you count 31 to 39, magiging 30. Bilang tayo. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 ay 40. Yes, there's apat na sampu. So that's 40, 40. 41 to 49, just add or change the word before it to apatnapu't. So magiging 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. And lastly, for today, panghuli, 50 is 50. So that means limang sampu. Diba? Madali lang ang pagbibilang. Again, just memorize or kabisaduhin lang ang isa hanggang siyam. So magsanay tayo. Let's practice.
Unang bahagi, sabihin ang mga tambilang ng mga salitang ito. 12, 40, 25.
Nakuha mo ba? Magaling! Ang tamang sagot ay 12, 40 at 25 sa Ingles. Paano naman to? Bilangin natin ang mga bagay na nasa bawat larawan. Una, ilan ang mga kulay sa bahaghari? Tama ka, 7. Sa ikalawang larawan, ilan ang mga hayop? Bilangin mo ng mabuti. Tama ka ulit, 11. Sa huling larawan naman, ilan ang mga aklat? Ayusin mo ang pagbibilang ha. Okay, ang tamang sagot ay 20. Magaling! Huwag kalimutan ang mga salitang bilang ha. Ginagamit natin to araw-araw.